Bang naniniwala tayo na habang natutulog tayo, may ginagawa ang Diyos na isolve ang ating mga problema, na ibigay ang ating mga pangangailangan. Yung mga hindi natin naayos, naayusin natin kinabukasan, ay inaayos na rin pala ng Diyos habang tayo ay natutulog. Yun bang paggising natin ay maniwala tayo sapagkat bago matulog ay naisurrender natin ang lahat sa Panginoon, ay maniniwala tayo that we are a step or steps closer to solving our problems than we were before we slept. Kasi kapag ganon ang disposition natin and then we sleep soundly, ibig sabihin nun, we are trusting God wholeheartedly. Isa po kasi sa mga dahilan kung bakit di tayo talaga makakatulog agad at nakakatulog ng mahimbing ay sa dami-dami nating mga alalahanin. Gusto nating matapos agad-agad ang mga bagay-bagay sa ating buhay na hindi naman po masama. Matatapos naman yan eh. Pero may phasing yan. May kanya-kanyang yugto at panahon yan. Huwag po nating apurahin. We can only do so much in a day. Tama, meron tayong 24 oras, pero tandaan natin na meron tayong tinatawag na body clock at hindi nakapattern yan sa 24 hours. Kaya nga napapagod, sabi ko nga kanina. And therefore, kinakailangan nating mamahinga. Sabi ko nga doon sa kaibigan ko na lagi kong tinetext, oh, pahinga ka. Tama naman na magkaroon tayo ng generosity pagdating sa paglilingkod. Paminsan-minsan o every other day na lang, pero hindi yung araw-araw kasi nauubos ka, magkakasakit ka. Pwede mo sabihin sa boss mo na ito lang po yung kaya ko at hindi ka naman nagpapabaya talaga. Kailangan nating magpahinga. Kasi po kapag namamahinga tayo, nagtitiwala tayo sa Panginoon na may ginagawa siya. Una, may ginagawa siya sa atin. Ang sabi sa Psalm 16 verse 7, I praise the Lord who counsels me, who even at night directs my heart. Ang parang ini-insinuate ng verse nito ay, whenever we sleep, our spirit, our soul is in close connection, contact with God. With God who refreshes our soul, who relaxes our soul, who cleanses our hearts, who recharges us. Hindi nga ba't kapag natutulog tayo, pwede hindi tayo masyadong gumagalaw.